To continue, Mr. Chair. Vice Mayor, former Vice Mayor, during the previous hearing po sa Senado, nadinig ko po na nadinig natin na sinasabi ni Miss Alice Guo na siya ay lumaki sa farm. Matanong ko lamang po, Vice Mayor, bago po kayo naging Vice Mayor, ano po ang inyong position?
Your Honor, nag-mayor po ako ng 2001.
2001. Ilang years po kayong naging mayor ng Bamban, Tarlac?
Nag-mayor po ako ng 2001 hanggang 2004 at nag-re-elect po ako ng 2004, natalo po ako. Ngayon po, after na natalo ako, na bumalik po ako ng 2007, nanalo naman po ako ulit ng mayor up to 2013 po.
So, ibig sabihin po, naging public official kayo since 2001. Tama po?
Opo.
Okay. Kayo po ba ay lehitimong residente ng Bamban, Tarlac?
Yes, Your Honor.
Balikan ko lamang po yung sinasabi ni Miss Alice Guo na siya ay laki sa farm. Sa pagkakaalam po ba niya ninyo, bilang matagal ng government official ng Bamban, Tarlac, nagsasabi po ba siya ng totoo o hindi?
Ang pagkaalam ko po, matagal na po sa Bamban. Noong 2001 po, pinunta na ko sa opisina na nag-request po siya ng permit sa kanyang piggery. Dahil nagkaroon po siya ng piggery doon sa Bamban, na nakabili siya ng lupa roon noong 2001. Kaya po, nag-request po siya ng permit sa akin. So binigyan ko naman po.
Linawin ko lamang po, Vice Mayor. Sino po ba ang tinutukoy mong siya? Si Miss Alice Guo o yung tatay niya?
Si Alice Guo po.
Ano pong taon yan?
Way back po, kung di ko magkamali, 2001.
2001. So, kung ipagpalagay na totoo po ang sinasabi mo, Ilang taon po si Alice Guo noon?
Kung hindi ko po magkamali, mga 12 years old or 14 years old.
So kung babalikan ko po yung tanong ko sa iyo, Vice Mayor, sinabi po ninyo na nag-apply ba siya ng permit?
Permit po.
Sa palagay po ba ninyo yung 12 years old or 14 years old, may kapasidad na para mag-isip o mag-apply ng permit?
Kasama po yung tatay niya.
Kasama yung tatay niya. Nung panahong yon, palagay po ninyo, mga ilang taon na po ang tatay ni Miss Alice Guo?
Ang estimate ko po, between more than 30 years siguro.
Okay. So, kung titingnan po natin, mga ilang taon po?
Mga 30 years or something, 40 years, ganun po, ang aking estimate na edad.
Ibig sabihin po, naniniwala ka na talagang si Miss Alice Guo ay nung edad na yon ay nandun na sa kanilang farm.
Nandun na po siya.
At nabanggit po ninyo na nag-secure ang tatay niya, sila o sino man, nag-secure ng permit, nag-apply. Tama po?
Opo, Your Honor.
Mr. Chair, Vice Mayor, dahil nag-issue ka ng business permit or permit para sa kanilang piggery, sa pagkakaalam po ninyo, kaya pa nating makakuha ng ebidensya na totoo yung inyong sinasabi?
Meron po sa opisina po.
So, ibig sabihin po, naniniwala kayo na si Miss Alice Guo lumaki sa farm?
Naniniwala po ako dahil kasi nung pong 2000, nung nakaraan na eleksyon po, na sinama, na ako po yung naging vice mayor niya. Year last election po, 2022.
Nung natapos po ang term mo bilang mayor, at partikular itong tumakbo kang vice mayor, si Miss Alice Guo ba kasama po ninyo sa partido?
Kinuha po ako ng dating mayor dahil po hahabol siya ng congressman para magkaroon po siya ng mayor na tinanong po siya kung gusto niyang umabol ng mayor.
In other words, hindi kayo lehitimong magkapartido ni Miss Alice Guo.
Nakapartido po kami ng independent.
Vice Mayor, kaugnay po sa isinasagawang investigasyon ng Kongreso at ng Senado kaugnay dito sa sinasabing illegal POGO. At sinasabi rin na si Miss Alice Guo ay involved dito. Sa inyo pong, siyempre kayo po ay matagal na nanunungkulan sa Bamban Tarlac. At alam naman po natin, bilang ikaw ay public official, elected official, hindi naman pwedeng sabihin na wala kang pakialam sa mga nangyayari sa area mo. Sa personal opinion niyo po, ano po ang masasabi niyo about this issue involving Alice Guo?
Ang masasabi ko lang po, yung POGO na po yan, ang pagkaalam ko po, kaya nabigyan po namin ng letter no objection po, dahil ang pagkaalam ko po na legal po ang POGO. Dahil po ang POGO, makakapagbigay ng additional revenue tax at employment po sa aming bayan. Dahil po nung ako'y mayor, hanggang ngayon po ang class ng Municipality of Bamban, it is second class municipality po. Halos walang trabaho po ang mga kababayan namin.
Your Honor, if I may, clarification lang kay Mayor. Ang ibig mong sabihin, Mayor, 2001, nag-a-apply na sila ng POGO sa inyo?
Ay, hindi po. Piggery po.
So, piggery yung in-applyan. Okay, sige. Thank you.
Yes, Mr. Chair. Ang intention po natin, Mr. Chair, kaya po natin na itanong yan, to establish yung aligasyon ni Miss Alice Guo na siya ay lumaki sa farm. At nabanggit po ni Vice Mayor na kumuha ng permit noong I think 2000 o 2001 at sinasabi po niya na kaya pang ma-dig up o makapag-produce ng ebidensya na talagang may permit itong mag-ama ni Miss Alice Guo. Mr. Chair, maaari po bang mag-request sa Vice Mayor na mag-submit ng proof na talagang nag-issue ang Bamban Tarlac ng permit para sa farm o piggery ni Miss Alice Guo at nung kanyang tatay, nung kanyang father, Mr. Chair?
Yes, ikaw ba ngayon ang acting mayor, Mayor?
Hindi po.
Hindi. So we will probably request that.
Kami po ay nasuspende, Mr. Chair, Ng 3 months.
Okay, sige. So who's the acting mayor?
Si yung pong first councilor, RJ, Andyan po, si RJ Timbang.
Nandito ba siya? Can we, acting mayor, humihingi ng dokumento si Congressman Bosita. So narinig niyo naman yata, no, kung ano yung hinihingi niya. So can you please submit the documents to the committee? Salamat po.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, itinanong ko po itong mga issue na to sapagkat hindi ko naman kilala si Alice Guo at nung nasa active PNP naman ako. Ibig ko po sabihin, naniniwala po ako na may mga bagay-bagay, na may mga sinasabi niya na may katotohanan. And in fairness to her, Mr. Chair, with the support of evidence or evidences, eh, gusto po nating ma-establish na hindi lahat ng sinasabi, maaaring nagsisinungaling siya for whatever purpose, pero naniniwala pa rin po tayo at nakikita ko sa kanya, hindi siya masamang tao, <laughs> whatever.